Maaga akong nagising sa kabila ng maraming problemang aking kinakaharap. Single mother. Iniwan ng asawa. Ano naman kung mag-isa kong tinataguyod ang aking anak? Nagluto na ako ng babaunin ko pagpasok sa trabaho. Isa akong clerk sa isang maliit na kooperatiba sa lugar namin.
Morning, Ems. Ang aga mo naman ata ngayon.
Good morning, Ate Bel.
Papasok ka na niyan.
Opo, kamusta po, Ate Bel?
Eto, mabuti naman. Ay nga pala, may nagpunta rito kahapon.
Oh.
Na kailangan mo raw magbayad ng apat na buwan sa motor. Pero babalik sila ngayong hapon.
Hmm. Ah, ganun po?
Mm.
Ah, sige po, Ate Bel. Ah, papasok na po ako, ah.
Sige, ano, ah, salamat. Mag-ingat ka palagi, ah.
Opo, kayo rin po.
Sige, baka maubusan ng paninda sa palengke. Sige, bye-bye.
Ingat po kayo. Ah! Ah! Gumana ka, please. Gumana ka. Ah! Ano talaga? Hindi ako makakapasok nito. Ah! Hello, Nay? Po. Sandali po. Ano po yun? Kailangan niyo ng pambayad sa kuryente.
Kailangan din ng pambili ng gamot ni tatay. Naiintindihan ko po. Sige po, gagawin ko po ng paraan. Pero, Nay, wala rin po kasi akong hawak na pera ngayon. Dalawang buwan ko na rin hindi nababayaran yung tubig at Meralco namin. Oo nga po, naiintindihan ko. Pero wag niyo naman po akong pinipilit na... Sige na, sige na, sige na po. Huwag na kayo umiyak dyan. Gagawan ko ng paraan. Hintayin niyo po. Tatawagan ko kayo. Opo. Sige po. Hello? Mama Sias? Yes, ma'am. Ano po? Ma'am naman. Kailangan ko po ng trabaho na to eh. Wala na po ba talagang ibang paraan? Naiintindihan ko po, ma'am. Pero sana po may consider din ako na makasama sa maibalik after one month. Kailangan ko po talaga ng trabaho eh. Opo, ma'am. Salamat po. Sige po.
Mayroon pa ba? Mayroon pa bang idaragdag? Kaya pa ba, Is? Parang hindi ko na yata kaya.
Cha!
Ate! Ate, nandito ako sa presinto ngayon. Ate, tulungan mo ako, please.
Anong nangyari? Ba't nandyan ka?
Ate, napaaway ako sa bar, ate. Hindi ko naman po sinasadya, ate. Tulungan mo ako, please. Ayoko makulong. Tsaka ko na lang ikwento sa'yo. Ate, kuhain mo ako ng magaling na abogado, please. Ate, please. Ayoko makulong, ate. Please. Bilisan mo, ate.
Okay. Okay, okay, sige. Gagawan ko ng paraan. Maghahanap ako. Sa ngayon, kumalma ka dyan, ha?
Sige, ate. Te, antayin kita, te.
Okay, okay, sige.
Sige po.
Si Jing.
Hello, Jing. Answer your phone, Jing. Hi, Jing! Kumusta?
Oh, hello. M. Yeah, M. I'm good. How about you?
Ah, well, Jing, hindi ako masyadong okay. Kaya nga ako napatawag eh. Kailangan ko ng tulong mo.
Uh, M, pasensya na ha. May, may incoming call ako eh. Uh, yung, yung, yung boss ko. Catch you some other time, okay? I need, I need to drop this call now. Sorry.
Muli ko na namang naramdaman ang isang rejection mula sa isang taong itinuturing ko ng kapamilya at matalik na kaibigan. Pagod na pagod na ako. Hindi ko na maikilos ang aking mga paa. Wala na akong lakas. Pakiwari ko'y unti-unti nang nauubos ang aking katawan. Ayaw ko na. Gusto ko nang bumigay. Ama, tulungan mo ako.
Hindi ko na kaya. Sobra na. Hindi na ako makahinga. Wala na akong matakbuhan. Ikaw na lamang ang tanging alam kong hindi ako iiwan. Eh, bakit ganun, Panginoon? Bakit hindi kita ngayon maramdaman? Ngayon kita kailangan. Tulungan mo po ako. Nanaginip pala ako. Isang magandang panaginip. Alam ng Diyos ang bawat kong pag-iyak. Hindi siya malayo upang mga hinaing ko'y hindi niya marinig. Maaaring nasa panahon ako ngayon ng matinding pagsubok. Hindi ako dapat mangamba sapagkat may gantimpala ang aking paghihintay. Hindi niya hahayaan na mabaliwala ang aking pananampalataya. My story isn't over yet. God has plans for me. Yes, plans. Kasi marami pa talaga. Miracles happen every day. Pipiliin ko lagi na magtiwala at maniwala sa Kanya. Patuloy ako magpapasalamat at magpupuri sapagkat isang bagong umaga, may dalang pag-asa ang patuloy kong mararanasan. Walang permanente sa mundong ito. Tanging ang pangako at pag-ibig ng Diyos lamang ang mananatili at totoo. Sa bawat bagyo at unos na aking mararanasan, ay laging may darating na payapang bukas. Ang araw ay muling sisikat. Mawala at iwan man ako ng lahat, ang Diyos ay mananatiling tapat sa akin at nagmamahal. Hindi lang akin ang labang ito. Ang Diyos ay nakikipaglaban din para sa akin. Ito rin ay kanyang laban at siya ay hindi kailanman natalo sa isang labanan. Ano pa mang bagay ang dinadala at kinakaharap ko ngayon, hindi ako nag-iisa. May Diyos na nakauunawa ng lahat ng aking pinagdadaanan. Nagtitiwala ako sa Kanya. Kaya ko ito. I will never give up. Kakapit ako at lalaban sapagkat Diyos ang kasama ko.